Buhay pa ang Rain or Shine Elasto Painters matapos talunin ang number two seeds na N L E X Road Warriors eight ninety-two eighty-nine sa pangunguna ni Junard Clarito na naghalimaw ng twenty points at twenty monster rebounds para maisakatuparan ang sudden death o do or die game na gaganapin sa Sabado mga idol. Winner take all na ito mga idol. Kung sino ang mananalo ay pasok sa semifinals at kakalabanin alinman doon sa grupo ng San Miguel Beer at Ginebra San Miguel. Samantala, nag-ambag naman si Santi Santillan ng sixteen points. Talk 'N Text Tropang five G naipwersa din ang so do or die game laban sa Magnolia Timplados para buhayin pa ang pag-asa sa Grand Slam. Naipanalo nga ng Talk 'N Text via free throw ni Kelly Williams eighty-nine eighty-eight. Bago yan ay lamang ang Talk 'N Text ng pito, eighty-eight eighty-one. Isang seven to zero run ang pinakawalan ng Magnolia Timplados. Kasama na ang four-point shot ni Paul Lee para itabla ang laban. Ngunit sa kasamaang palad ay napaul ni Will Navarro si Kelly Williams sa opensiba nito para maibuslo ang isang puntos sa eighty-nine eighty-eight na pagkatalo ng Magnolia Timplados na marami na naman ang matutuwa at sasabihang intro boy ang nasabing kupunan mga idol kung sakaling hindi makalusot sa quarterfinals. Asahan natin na babalikwas ang Magnolia sa do or die game na gaganapin sa Sabado. Kung sino ang mananalo ay siyang papasok sa semifinals. Pinamunuan ni Roger Pogoy ang atake ng Tropang Giga na umiskor ng monster thirty points. Samantala nagdagdag din si Calvin Oftana ng twenty-one points at monster sixteen rebounds para siguraduhin makahirit pa sila kahit isa man lang na panalo upang makalusot. Sabi pa nga ni Calvin Oftana, hindi pa daw nila iniisip ang Grand Slam. Ang iniisip daw nila ngayon ay paano maitawid ang panalo laban sa Magnolia Timplados kung saan dalawang beses nga nilang talunin ang Magnolia Timplados mga idol.